Nanonood! Call tag kami kay Sara! Nakagyan! Sara ulo! Sara ulo! <laughs> Come on! Let's roll! The enemy is picking up! Ah! Shout -out sa mga pro Puro walang alaman ng ulo Kung di mag-consent <laughs> Ako, screenshot lang ako Okay na ako sa screenshot Tak mo na, pre Bang content wow, mo rin to <laughs> Berdagulan na to. Berdagulan na. lang ako. <laughs> eh, <din> ako sa <laughs> <naman samit. laughs> <Puro taro. laughs> Talaga ba? Ano <laughs> Ha? Talaga ako lang ako ko na. Buang. pala mag cellphone ha Dapat pala nag-retreat tayo Haha. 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 Da Tam gita, damage. Gita, Sige, damage! Damage! Sige, damage! Damage tayo! Tara! Conceal! Ta conceal agad! Uy! <laughs> <laughs> mag-tipin muna kayo! Giti, titi. Mga kolokoy. Dapat may ginger. wala kayong ginger? Uli isa. Dali. <laughs> ah! ah! <laughs> First blood. <laughs> <laughs> <laughs>

Uli, wala pa tayong mga ulti, pare pares tayo naka karetri. Ay nakano. Ay, ah, sayang. <laughs> Tatay, gago. Puta, hindi mo lang nakatingin ka. <laughs> Johnson, wala pa ulti! Siguro hmm. ako ko Libo. Libo. Ay, Libo. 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 Ang Libo. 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 Libo.

Uli! Uli ka! <laughs> Mag ano kayo? Mag Reject Reject Armor kayo? Mag radiant Armor para sa ano? Magic? Oo oh, nga pala sa makin. Magic. Mag radiant Armor kayo pati ano? Shoot na! Yung sasakay! Tara tara! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Oh! Puta! Sarap mag-alabi nyo! Pangay nyo! bago <laughs> sami bago <laughs> oh, no! wala, walang wala gasolina pre walang gasolina gas ang gasolina ah bababa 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 baba bababa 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 Destroyed. Yun! Oh, takas! <laughs> Initiate retreat! Lang, lang. Oh, I'm time agad para lagi kang may ulti. Papahirapan natin sila, pa sila. Patay ka na uh, ah, Ay ano, Melissa mm. Mm. Higop yan Huli kayo mm. Hindi na nila alam yeah. yung Eh, wala pa ay, ay, pa lang pa. Dalawa lang ay, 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 yung pusing <laughs> Yung <positin>. At <laughs> last! At last! Ayun na Utang nila pa kayo Utang mo! Okay na! Dito Patayan! Walang buhay! Oh! <laughs> <laughs> oh! Beautiful tag niya. Gitna. Kulian. Hmm, sa kapunta. Tayo, oh. <laughs> <laughs> ito, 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 Priya. No, oh, point, point, oh. Hmm, oh, dito ang oh, story oh. namin. Oh, oh, dito kayo!

<laughs> Alon! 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 Alon. <laughs> Ay, puta Ay, oh, me! Oh, me. Ayun oh, na! Oh, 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 oh my god! Lamit lang! Ulti mo yan pre! Ulti! Agay! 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 Igo!

Wait lang, wait lang Pag ano kayo, pag mag view ano, ito Ating na shield Pero na ako raid, ano raid yan? Raid yan Julio? Juno Dito kayo sa turret namin, let's go! Let's go! Ubus, <laughs> oh, oh, pati pati tubus! Ubus, pati pati tubus! Bangkai mo sa Let's go! Let's go! Oh, go! Wala ko lang to ah. Nakapush na yung baba natin oh. patay mo. Jojo, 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 ilan lang ko eh O pulit pre pulit puloy oh ayun oh ganda Hmm. bangga ah! wala pa, pa. bang gasolina ang tagal ng gasolina bak kan mo mag-pagsara talon pre talon Bak, talon wala talon uneng Pumalag pa! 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 BLADE ARMOR! BLADE ARMOR! Tapos ano... <laughs> Maglagay din kayo ng Dominant Ice! Let's go! Go! Wait lang, wait lang, wait lang Wait lang, wait lang Takot siya mga eh May mga ulti tayo Huwag ka na, huwag ka na ba? Ye! Yeah. Lapit kayo higup kayo sa akin na! Boom, let's go. <eso> kill. La, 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 la. Let's go. <Yugoslut kita> <athletes> let's go Inflepg. Let's go. Yeah. Let's <Wireless> go, <Danish> <título>, <inaudible> <développ>

Selamat pagi, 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 Atras na! Atras na! Atras na! Bakla! Wait ka na mag-upis! Yes! na yung tak nila! sila girl! Pisty, girl! Takki! Takki! Oh, wag load na naman tayo. Tara dito, bangga dito. Tara, bangga, bangga sa mid. Bangga. Give up. Ito pre. point. Oy, thank Amanalo, amanalo. Mashallah. PASAL <laughs> LA TULONG DITO TULONG PAG NAMATAY ANG panalo na. LETS GO LETS GO PAKAY <laughs> PAKAY MO NA PAKAY <laughs> MO NA HAHAHAHAHA <laughs> <laughs> PASAL <na>. LA <laughs> BUWALI KANG <buhay! laughs> Ah, tulak Ay! mo na 'yung baba, tulak lang 'yung baba para mahirapan sila sa credits. Sa lang muna dyan, salag, salag, salag lang. Hello, pagkatapos ng kapatid. Hoy, wala ka nag-light. Na ka dyan. Na <laughs> uwi ka muna. Uwi ka. Uwi kayo. Pagay na yan. Tara Tara, tara. Tara, la. Atlas. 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 May mga ulti kayo. Meron na. Tara. Igo flat yan. Pag dumikit sa akin, igo flat yan. So, huwag May isa pa lang yan eh. Ayan, dalawa. pa na yan, oh. No? Bilis! oh, bilis! Pag! Masya Allah! Matira, matibay, mananalo! Talo tayo tayo! Pero meron pa rin! Nakira! Tumalong ka na pa, we! Tumalong ka na pa, we! Tumalong ka na pa, we! Si kayo? Ang tagal yun! Nagko sa ayang panahal ka yung minyan, yung minyan! Ay, sayang! Sige po! mag pa yun, mag pa In 12, 9, 8... Ah, yung pusi! Yung pusi! Ah, hindi sila ng <laughs> Lord! sila, <laughs> nag-Lord yun Wait lang! <laughs> Ayan, Hino, ang Ito pa! Ito pa! Ito Sarado ang pader! Bangga! Ayan na! Ayan na! Ayan Bak, bak, na! Ayan na! Ayan

Patay na ba? Sakit. Wala. Ay, may pag-asa sa pusit. Huli, huli pusit. Uy, muna ano, blue. Blue. Ay! Woo! Huli kayo. Backload. Mm. Mashallah! <laughs> Allah! Hindi <it>? nila bro. Saan ko Ganda na. <laughs> <laughs> Pwede oh, Let's go! Ayaw, dami kong kilo. Oh, dami na.